Maulan na umaga, Fujairah, United Arab Emirates. Nasayang ang mga bulaklak, oy. Naulanan kasi kaya nalanta sila. Ang ganda-ganda na dito. Naulanan, ganito ang itsura niya. Pang-apat na araw na ngayon. Pag tumatagal pa itong ulan, wala na itong mga bulaklak na to, masisira. Kagabi nung dumaan ako dito, punong-puno ng tubig ito dito. Dahil wala silang proper drainage. Puno yan dito, malalim. Halos hindi madaanan ng sasakyan dito kahapon. Makita nyo naman ang mga bulaklak, oh. Parang mamatay na siya. Kasi itong bulaklak na ito, pwede siyang diligan, pero pag ulan talaga, mamatay ito. Kasi ang bulaklak na ito, ayaw nito ng maraming tubig. May limit lang kasi ang tubig na kailangan nila nito. Kasi ito ay perennial lang. Ibig sabihin, mababa lang ang kanilang buhay, short life sila. Tingnan nyo, oh. Mahangin na, malakas ang hangin, malakas pang ulan. Hanggang ngayong umaga, malakas ang ulan. Kaya ganito ang resulta niya. Nalalanta sila, nasasayang. Hanggang ngayon, ang panahon, nakita nyo naman, oh. Makulimlim pa rin, makapal pa rin ang ulap. Delikado pa rin maggala. Kailangan pag gumala ka, may dala-dala kang payong, o di kaya raincoat, o di kaya ay mayroon kang sombrero or jacket. Panlaban sa ulan at sa lamig. Kasi malamig dito. Ang nasa Abu Dhabi nga, umulan ng yelo doon. Nag-hailstorm. Malakas, malalaki ang yelo na nahuhulog mula sa taas. Sa Dubai, ganun din, umulan din siya ng yelo, tapos mas malalim ang tubig doon. Kasi doon, mas marami ang building, mas marami ang kalsadang ano, pero walang proper drainage. Kaya sa tuwing umuulan, kahit konting ulan lang, binabaha na sila. Sa ano naman, sa Al Ain naman, doon ang mas makapal na yelo. Kasi kahit sa kalsada, Maraming yelo talaga. Lumulutang sa tubig. Kahit lagpas tuhod na, mga taga-tuhod na tubig, makikita mo pa rin ang yelo na lumulutang sa tubig sa sobrang kapal ng ulan ng yelo. Sobrang lakas ng hailstorm. Hailstorm. Oh. Hanggang dito, sirang-sira pa rin ang bulaklak. Sa Ajman naman, kahit saan sa buong UAE, puro baha. Ajman, Sharjah, Ras Al Khaimah, puro baha. Sa Khor Fakkan, malakas din ang baha. Hanggang doon sa Dibba. Malalim ang tubig sa mga kalsada. Halos may mga daanan na sinarado ng mga pulis kasi hindi na talaga pwede daanan. Kung mga buses, pwede. Mga truck na malalaki, mga heavy equipment. Pero itong mga maliliit na sasakyan, mga utility vehicles, wala, hindi pwede makadaan. Ayan, kahit nga kalapati doon, nilalamigan sila, nilalamig. O, ayan, nakita nyo ang tubig. May tubig pa rin. Kasi umulan ngayong umaga. Kagabi naubos na yan sipsip. Dito kasi walang drainage na ano sa tubig. Ang ginagamit lang nila dito ay mga truck. Sinisipsip nila ang tubig mula sa malalalim na ito. Halimbawa, itong roundabout na ito, puno ng tubig ito dito kahapon, malalim. Papadalhan yan ng government ng truck na sumisipsip. Tapos hahakutin nila yan, itatapon nila sa bundok, o di kaya itatapon nila doon sa dagat. O nakita nyo yung isa nakapundo na sasakyan na yan na malaki, yun ang nagsisipsip ng tubig para tanggalin at itapon sa malayo para madaanan ng mga sasakyan. Dito sa paligid ng mosque na ito kahapon, ayon sa report, ay malalim ang tubig. Hindi madaanan. <clears throat> Kaya pinagsasara ng mga pulis, ordered by the government to close the roads na binabaha. Ayan, mga kaibigan, mga kakukak, it's time kay Kukak to shine. Alam nyo naman si Kukak, tubig ang kailangan. Kita nyo, oh, tubig, oh. Dumadaloy ang tubig mula doon hanggang dito. Ito, daan, puntahan natin, daanan natin itong truck. Madulas itong daan na ito. Itong may rubber. Madulas siya, dito tayo dadaan. Ayan. Sa bricks.
Ayan ang bulaklak nila, oh. Noong nakaraang araw, wala pang ulan, punong-puno ng bulaklak niya, napakaganda. Ngayon, lanta na. Oh, nakikita nyo, marami pa rin tubig. Oh. Ito, ang truck na ito, ito ang nagsisipsip ng tubig para itapon doon sa may malayo. Oh, nagkasira-sira na nga dito dahil ito dito walang magandang pundasyon. Kaya nalulusaw siya, bumababa siya. O, dito na nga dumaan ang tubig dahil sa sobrang lalim. Punong-puno yan dito kahapon, hindi mo yan dito madaanan. O, tingnan nyo naman ang tubig, oh. Ayan, oh, sinisipsip nila ang tubig. Hinahakot nila at itatapon kung saan-saan. Mabuti na lang itong ano, itong simbahan nila ay talagang pinataas nila para maganda. Ang mga tao pa naman dito, takot sila sa tubig dumaan. Ang sasakyan nila talagang iniiwas nila sa tubig. Takot sila mabasa ang sasakyan nila. Eh, pag gumamit sila ng sasakyan, eh, wala naman. Paanuhan lang. Parang laruan lang, ganun. Wala silang awa sa mga gamit nila. Wala bang proper caring, walang pag-iingat. Delikado dumaan dito sa anong ito, sa rubberized footwalk. Dito tayo dadaan sa may bricks na ito para hindi siya madulas kasi mahirap na. <clears throat> Kahit ang mga kabahayan na yan kahapon, dyan sa likuran niya, hindi ka makadaan dyan sa sobrang lalim ng tubig. Ang tubig dyan kahapon na taga-baywang na. Ganyan ang Fujairah o kung ang UAE pag umulan.
Lubog talaga sila sa baha. Nalulubog ang mga lugar nila. Dahil hindi nila kasi tinatambakan yan. Basta lang nila i-flooring, lagyan ng kalsada, okay na. Hindi nila alam na ang ganyang style ng construction ay delikado sa baha. Yan o, nakita nyo yan. Puno yan dyan kahapon ng tubig. Kaya lahat mula nung ano, mula nung Sabado, kasi Saturday ito nag-start, itong heavy rain at windstorm. At saka may hailstorm pa. Sabado ito nag-umpisa. Huwebes pa lang, may mga messages na, may mga alert na mula sa government na Saturday, Sunday, Monday, we having heavy rain, windy, and then may hailstorm. Kaya pinabalaan nila lahat ng mga companies, lahat ng government offices na mga public, there will be no office or cancel. Eh, walang trabaho. Pero ang mga private sector, nagbubukas pa rin ang ilan sa kanila. Basta sa hindi lang bahain na mga lugar, nagbubukas sila. May mga amo naman na maganda ang loob, mababait, hindi pinapapasok ang kanilang mga empleyado. Pinapanatili na lang sa bahay para safety, para hindi madisgrasya o hindi maantabay ang kanilang pamumuhay. Ang mga taxi, ang ilan-ilan ay hindi rin nagbiyahe dahil takot din sila. Pero may iba na bumabiyahe kasi pinapayagan naman sila na depende sa kanila kung babiyahe sila o hindi. Basta iiwas lang sila sa mga malalalim na lugar o sa bahain na lugar. At saka yung mga <clears throat> empleyado na pinapapasok talaga ng amo kahit maulan, kahit ano, yan, kakaawa sila at saka ang iba nababasa, ang iba natatrap, na stranded, kasi nga walang madaanan. At saka mayroon naman na amo na pag minessage mo sila through WhatsApp or tawagan mo sila, Pumapayag naman sila na hindi ka papasok. Mga mababait na amo. Pero ang iba talaga, hindi, ayaw nila pumayag. Kahit nga may sakit ka, eh, pinapapasok ka pa nila eh. Yun ang ano dito, yun ang problema sa Middle East. Di ba? Sabihin lang niya pag sinabi mo, "Sir, madam, may sakit ako, pwede ba hindi ako pumasok kasi hindi kaya?" Sabihin na lang sa'yo na, "Inom ka lang ng gamot, okay yan, pumasok ka na, basta inom ka lang ng gamot," ganun. Ganun ang sagot nila. May iba namang amo na pag nagpaalam ka ng ganun na may sakit ka, hindi ka papasok, sabihin naman sa'yo na, "Okay, kailangan ko ang medical record mo. Kaya punta ka na lang ng mga clinic at saka magpa-check up at magpareseta ng gamot to prove na may sakit ka talaga." Kasi ang hindi naman natin talaga maiwasan yan, ang iba kasi nagdadahilan lang. Di ba? Ang ibang amo kasi nadadala na rin na may mga ilan-ilan na iinom sila, punta sila ng party, gagala sila, minsan hindi sila makauwi, minsan na malilate sila, tapos magme-message na lang sila bigla sa amo na gano'n, may sakit ako, hindi ako makapasok, ganyan ako. Kaya nadadala ang mga amo, nagagalit. At yung iba, nagre-require talaga ng medical record. Ang iba naman, mayroon naman sabihin sa'yo, "Okay, no problem. Basta pagkagaling mo bukas, pasok ka na lang." Yung mga amo na mga madaling kausap. Pero ang iba naman, abusado. Kaya shout out dyan sa mga nagkukunwari at nagdadahilan. Sana huwag kayo matuluyan. Huwag naman natin abusuhin ang mga amo natin na nagbibigay sa atin ng tamang pasahod, inaalagaan tayo, mababait sila sa atin, nagbibigay sila ng kung ano-ano, di ba? May mga amo naman kasi na nagbibigay sila ng mga hadiah or gift. Bibigyan ka ng pera, bibigyan ka ng mga gamit, ganyan. Mga mababait na amo, kaya payong kapatid lang ito, huwag naman natin silang abusuhin. Dapat tratuhin din natin sila bilang amo at respetuhin natin ang ating trabaho at ang ating amo. Ganun yun. Sa maayos na paraan, sa magandang paraan. O, di ba? Yan lang yun. Para walang gulo at para maayos ang trabaho.
<clears throat> Ito, patuloy pa rin dito ang pagkukumpuni ng kalsada. Binakbak nila ang kalsada, papalitan nila, papaluwagin, papagandahin. Dito lang talaga ako palagi nag-iikot sa simbahan na ito. Minsan doon sa dagat, yun lang, pabalik-balik sa dalawang area na yan. Alam nyo naman, kailangan natin igalaw ang ating katawan. Kailangan natin mag-exercise para sa ating kalusugan. Para din naman sa atin yan eh. Hindi para sa iba na. Marami na nga rin mga taga rito, mga lokal dito na natututo na rin sila mag-exercise, maglakad. Kasi yung kalimitan, kadalasan ng mga, karamihan ng mga tao dito, I mean, ay mga matataba. Tapos malakas sila dito sa mga matatamis at sa matataba na pagkain. Itong isang to, araw-araw ito. Ayan, araw-araw yan. Nandito yan. Magkaabot kami ng palagi. Okay guys, paalala lang sa ating mga kababayan dito sa UAE, mag-ingat tayo sa daan, kahit saan, mag-ingat tayo. At saka payong kapatid din sa ating mga drivers, commuters, na sa drivers muna, mag-drive tayo ng maayos, huwag kaskasero, respetuhin ang batas, sumunod sa batas, at ingatan ang ating sarili at ang ating sasakyan. Sa mga commuters natin, palagi kayong handa. Magdala kayo ng raincoat, payong, o ano man na panlaban sa ulan para hindi kayo mabasa at para hindi kayo magkasakit. At dumaan kayo sa tamang mga pedestrian na designated by the government or the traffic management para maiwasan ang disgrasya. At saka, tingnan palagi ang dinadaanan. Baka madulas kayo at mapahamak kayo. At huwag kalimutan na magdala palagi ng tubig dahil importante yan sa ating katawan. Huwag nating hayaan na ma-dehydrate tayo. Okay guys, hanggang dito na lang ang ating video. Sa mga kaibigan ko dyan, kakukak ko dyan, paki-subscribe na lang at paki-share, paki-like, at paki-react ng aking mga videos sa aking ina-upload. Kukak kukak, Julie, thank you very much and God bless us all.